Hey friends! Welcome to another vlog! Wala, kumakain na agad sila. Hindi pa kami nakakaalis ng 5 minutes, gutom na agad sila. Pupunta tayo sa Jollibee today bago natin ihatid si Riel tomorrow sa kanyang work.
Oh. Oh. Legit na ba?
Oh yeah, tapos na yung kanyang Labor Day weekend.
Oh.
Si Daddy back to work na rin tomorrow. Back to everything na.
Oh. Oh.
Si AJ wala pa siyang classes, so Tuesday pa siya papasok.
Wait, I'm going to school on Tuesday?
Yeah.
Oh.
Don't have classes tomorrow, so let's go. Pero bago kami pumunta sa, grabe big hair. Bago kami pumunta sa Seafood City, punta muna kami sa Leaning Tower of Niles.
Init. Hindi.
Ay, hindi na ba?
Seafood City.
Seafood City na pala. Hindi na pala kami punta sa Niles. Mainit din kasi.
80 na.
Sobrang init. Kahapon nga, pumunta kami ng Lake Geneva. After ng museum, dapat iaano namin si Riel. Mag-walking tour kami around the river. Hindi yun river, lake pala. Pero river, <laughs> ano tawag? Naguguluhan din ako dito minsan.
Oh!
Sabi, beach, pero lake din pala. Tapos river walk, pero Lake Michigan. <laughs> Kaya medyo nahihirapan ako.
I can't open my eyes.
<laughs> Ano yan? So yun, mag-seafood lang. Tapos pupunta namin yung isang Japanese marketplace na meron din Japanese food. So, let's go!
Yes!
Yung buhok ni Kenji, ang inspiration daw dyan, ay, bagong gupit nga pala silang lahat. Care of Dad.
Thank you, Kuya Joseph.
Ako, <laughs> tapos yung buhok ni Dad, ako yun, nagupit. O, di ba? Ay, dito talaga sa Amerika, kailangan mo matuto maging independent.
True, very true.
And dapat marami kang skills. So, paglilipat kayo dito, dapat mag-aral ka na ng cosmetology at saka ano ba yun? Yung sa paa, yung pedicure, manicure, ganon.
Yes.
Tapos, ayun, lahat ng pang spa, kasi gagawin mo yun sa sarili mo.
Police reported ahead.
Yes.
Kasi limited din yung ano dito, limited yung mga ganon.
Sure. Yeah.
Tapos, ang isang gupit dito is equivalent to 1,000 pesos dyan sa atin.
So I can play Fortnite.
More than 1,000.
Tapos, kailangan mo pa mag-tip.
Yes.
Kaya so, parang 1,500 siya isang gupit. Eh kung twice a month ka nagpapagupit. So, yun.
Double
Tapos, hindi mo naman bet yung style. Kaya, napipilitan ka magpahaba ng hair.
Yes.
Diba? Kaya, ayun. Ayun lang. So, let's go! Ayun, nakalimutan ko pala, bago ang lahat. Yung inspiration ng hair ni Kenji is Peaky Blinders. Kenji, show them your hair.
Sure. Show them. Go look at the side.
<laughs>
Wow. Wow.
Gustong gusto naman niya yan. Okay, tara, ang init.
<gasps> Ang daming tao Sunday kasi. Chocolate at kape. Pila ka na sa Jollibee, girl. Lunchtime kasi. Oh my gosh, Riel. Ang haba ng pila.
Pila, take out lang.
Pumila ka na. Oo, kasi mahaba talaga.
Panda.
They don't have.
What do we have? We get have Kiko. We get have.
Dalhin mo na lang yung cart sa labas.
Bye, baby.
Magkano po?